Yun mga boss, bagong video ulit tayo. Ngayong araw ay August 19. Nag-water change na tayo dahil nag 2 weeks na to. So, pero tignan nyo naman, tubig niya is malinaw pa rin kahit 2 weeks na siyang walang water change. Okay? Napapansin nyo na wala na halos halaman sa ibabaw. Konti na lang. Napaubos ko na. Ang tumutubo ay yung kangkong. <laughs> Oh, tinutubuan ng kangkong. Yung mga natirang katawan, kasi yung ibang dahon kinain na nila. Ngayon natira yung katawan, nag-ugat, tumutubo. So okay lang yan. Kasi bawas din yan sa ammonia na natitira. Tapos nag-experiment ako, nagtatry ako nito. Kamote. Ayan. Medyo nag-uugat na rin. So okay lang din yan. Lahat nilagyan ko sila ng ayan, kamote. Tapos dito meron din. Dalawa. So, yun, mag-water change lang tayo. Tapos pakain. Or pakain muna bago mag-water change. Tapos may napansin lang ako dito. Kung natatandaan nyo yung sa huling video na yung isang male na nag-molt na lumaki, tignan. Nakita ko siya kahapon, August 18. Yan, kung napapansin nyo dyan. Yan, siya yan eh. Kung napapansin nyo, isa na lang yung claw. Nabuli na nitong ating malaking male. Nagulat ako pagtingin ko, isa na lang yung claw niya eh. Mas malaki pa rin talaga tong unang male natin. Ito, mas malaki pa rin talaga siya. May sugat nga sa claw yan. No? Mas malaki pa rin siya talaga kumpara dun sa isang male. So, yun. Water change, pakain muna. Tapos water change. Tapos onting update lang, silip-silip lang. Ito, yan, ganyan lang siya. Nilinis ko nung isang araw yung filter nung sa ano nito, gilid. Yan. Tapos dito, mag-water, sabay ko na rin siguro sa water change. Kasi 10 days mahigit na. Simula nung nilipat ko siya dito. Ay, hindi. 11 ko yata siya nalipat dito. So, 1 week. Sabay ko na rin to sa water change. Konti lang naman. Tapos, may itatry tayo. Ito. Kasi may nababasa ako sa group. Nagpapakain ng ganito for extra protein. Yan. Superworm. Tatry ko lang. Hindi ko alam kung paano, kung lalagay ko ng buhay or kailangan deads muna bago ilagay. So, ayan. Malaman mamaya. Pero magta-try ako. Videohan ko pag nag-try ako maglaglag kung may kakain. Unahin ko tong ilagay bago pellets para kasi nakikita ko gutom na sila talaga eh.
Isa kaninang female doon, pinagtitripan niya na yung malaking apple snail. Minangarngar na yung shell. So, mukhang gutom na talaga sila kasi kauwi lang din namin. Umalis kami. Anong oras na ba ngayon? Alas 10 na yata o alas 11. Yun. Yung pala ako magpapakain. So, yan. Pakain, water change, tapos update, update lang. So, yan. Ito, unang try. Ito, try muna natin ilagay ang buhay. So, after nito, try ko maglagay naman ng deads kung di nila kakainin to. Okay, try lang muna. Ito sa harap nung malaking male tsaka ito, female yan. Try lang. Sana lumubog. Yun, sinasabi ko, hindi lumubog. <laughs> Yan. Pero lumulubog to eh, pag nilalagay ko sa aquarium eh. Kasi kaya ako may ganito, pakain ko yan sa pagong. Oh, ba't dito hindi lumubog? Try ko palubugin, tapos videohan ko ulit. Ayun na, nahulog na. Yun. Tingnan natin kung paano gagawin nila. Yan. So, ibig sabihin, pwedeng buhay. Natin kung kakainin. Kainin, kainin. Kinagat, matik na. Yan. Ayan. So, ibig sabihin, pwedeng maglaglag ng buhay. Kasi, ayan, kinakain niya na. Ayan. So, ayan. Nangatngat na niya na. So, ayos. Ayos yan. Experiment natin. So, ayan. Isang good source of protein din yung superworm. So, kung meron kayo or may makukuha kayo malapit sa inyo, pwede nyong idagdag yan sa diet nila. Good source of protein. Ayan, oh, kinakain niya. So, yan. Lalaglag ko ulit ako. Para doon naman sa iba. Mas maganda malaglag doon sa harapan mismo nung kakain eh. Para hindi na kung saan saan mapunta pa. Gusto ko lang ha. Maglalaglag ulit ako. So, ito ulit, pangalawa. Dito naman sa harap nito malaking male natin. Yun, nahulog agad. Buti ito lumubog agad. Kasi type pa si male natin. Yan, nalunod na. Ang gawin nyo na lang siguro, kung nilaglag nyo sa harapan nila, tapos hindi kinain, alisin nyo na lang. Kasi baka kabaliktaran na mangyari. Imbis na maging source ng protein, maging source naman ng ammonia dahil mabubulok dyan sa loob. Ayan, so nakikita naman natin kinakain.
Ayan. Okay, kinakain. Talagang sa ulo inuuna nila. Basta ganun na lang. Kung maglalaglag kayo niyan, pakain kayo. Pag nakita nyo hindi kinain or hindi naubos, alisin nyo na lang. Para mas safe pare-pareho. So yan, maglalaglag ulit ako. Dito naman sa nandito banda. Yan, meron dito. Ito medyo maliit. Ewan ko kung kunin niya kasi malalaki na yung mga super worm na nandito. Yan, doon napunta sa taas yung isang hinulog natin. So, ayun, nahulog na. Natin kung may kukuha. Ayun, may lumapit. Natin kung kukunin niya. Yan, naglaglag ulit tayo. Yung isa wala pang kumukuha. Kaya nasa yung isa. Pinahabol. Yung isang patay na, wala pang kumukuha. Naglaglag ako sa harap nun, kaya lang eh. Tatakot siya lumabas kasi andun yung male eh, oh. Bully kasi talaga yung malaking male natin na yun. So, tingnan natin kung hahabulin niya pa rin to. Yung dalawa, busy pa rin. Ayan. Itong isang malaking female natin, kinakain niya pa rin. Yung male, kinakain pa rin. So, ito, tingnan natin. Ayan. Ayun, yung patay yung nakuha niya na. So, ayan, kinain din. Ayan, kinakain niya na. Tapos, walang nakalabas na iba pa eh. So, tatry ko muna laglagan yung dalawang buried natin kung kukunin. Ito, tsaka dito. Ayan. So, ito, try natin dito sa baba. Try lang. Pag hindi, di alisin natin agad. Malaman natin kung kakainin niya. Oo, kinain din naman. Kasi pag inipit lang, makikita natin kung kakagatin. Kasi wala pa silang kain ngayon eh. So, yan, kinain. Yan, kinain dito yung unang buried natin dito sa baba. Ito, ang hirap kasi, ang laki ng lagayan niya. Hanapan pa kung <laughs> nasaan na. Teka, hanapin ko muna. Ayan, yung isang male na naputulan, bagong putol lang yung claw niya. Dito sa dulo, try ko laglagan kung kakainin niya.
Okay. Natin kung kukunin niya. Yeah, nalapitan. Nalapitan naman niya. Ito sa taas. Ayan siya, ayan, makikita niyo, putol yung claw. Isa na lang. Ayan yung isang malaking male na bagong molt. Parang after 3 days yun, pagtingin ko na lang, wala na siyang isang claw. Kaya hindi niya kinain. Nahigop yata ng pump. Tingnan natin. Okay. Oh, ito yung isa. Dala-dala niya pa yung kanya. Alright. Ito yung isa. Yung isa. Ah, kinuha niya na yata. Ayun, nakuha na. Yung nakikita niyo. Ayun, hawak niya na. Yan. Okay, so lahat may hawak na. Ay, apat dito. Yung isa na lang na nandito sa taas. Wala, eh, busy siya eh. Ewan ko dyan. Maka muni-muni. Try ko muna yung dito sa baba, isang buried. So, yun, nakita natin. Nasa yung isa dito, yung buried. Doon sa favorite pwesto niya malapit sa pump. Sa may elbow. <laughs> So, lagyan natin. Yun, okay. Nagugulat pa siya. Nagugulat siya kanina, mapalag-palag pa. Ewan ko lang kung kakainin niya to. Parang di pa siya ganun kagutom. Pero hindi pa ako nagpakain dito. Kaya lumipat siya ng pwesto. Dito sa kabilang hide. Oh, kung kainin niya, okay. Kung hindi, di alisin na lang natin. Ganun talaga, hindi pare-pareho trip nila. So, tuloy naman natin yung pagpakain dito sa taas. Kung kunin niya, di mas okay. Okay, lipat naman na ulit dito sa taas. Pakainin ko na sila ng pellets. Yan, yung malaking male natin dito. Ubos niya na yung kanya agad, oh. Nilapit ko yung isang nandito na wala pang kumakain. Yung nandito kanina. So yan, nilapit ko. Kukunin. Huh. Hello, kukunin pa niya eh. So maglalaglag na rin ako ng PO2.
Mga isda dito, waiting na rin yun. Nalaglag na ako ng PO2 para baka lumabas tong isa, yung ayaw kumain. Ayan, humarap na siya dito. Yun, at hindi niya pa rin kinuha. Ayan lang. Sinipat niya lang. Alisin na lang natin, tapos try ko ilaglag ulit dito sa kabila. Kasi kinuha na ulit ng male na malaki. Yung isang nandito na walang kumain. Ayan, siya na kumakain. Pero maglalaglag na muna ako ng pellets. Kaya ito, ayaw niya talaga. Bigyan ko na lang ito ng pellets. So, ayun na, maglalaglag na ako dito. Ayan. Siguro hindi pa maglalabasan kasi busy pa doon sa mga super worm nila. Pero tama na muna yan. Dito sa baba, maglalagay na ako konti. Ayan. Pellets lang talaga siya. Ayan, ang bilis kinakain niya yung PO2. Ayaw niya ng super worm, so alisin na lang natin. Hayaan natin siya dyan sa PO2 lang. Alisin ko muna yung super worm. Ayan, lumabas na tong isa kanina, yung ayaw humarap. Hindi pa nakakain ng super worm. Dito halos lahat nakakain na ng super worm. Siya lang hindi. Ayun, nasa taas niya. So baka pag makita niyang malapit niya sa pagkain, is kainin niya. Tapos dito, ubos niya na yata. Wala na. Ayun pa, mayroon pang kalahati. <laughs> So, ayan muna na siya dyan. Pero maglalaglag ako mga 10 piraso na PO2 siguro para makakain na rin yung isda natin dyan. Yan, dahil ayaw nilang maglabasan lahat, busy pa sa super worm. Yung mga apples na ilang bumanat ng mga pellets na nakalapag dyan. Itong isa, hindi na kinain tuloy itong malaking male. Yung dito sa baba, tinapon ko na. So, yung dito naman, pag naubos niya, maglalaglag ako konti. Tapos, mag-water change na tayo. Yung tatlo dito, busy pa rin sa super worm nila eh. Ayan, nandito. Saka nandun yung male na putol yung claw. So, yan. Water change na muna ako. Para habang kumakain silang ganyan. So, yan. Ganito lang ako mag-water change. Hinuhugot ko lang to. Dito. Sa malaking baso natin. Kasi hindi ko sinasahod doon kasi yung galing doon, malinis na, na-filter na dito. So, yung ito, para rekta galing pa sa baba. Yan, madami-dami pa.
Ayan. So, mahirap siya gawin ng isang kamay lang. So, bumaba na nga yung tubig natin. Dapat minsan every 3 to 4 days nagta-top up kayo kahit paunti-unti kasi hindi natin malaman kadahilanan na nag-evaporate yung tubig natin kahit papaano. Minsan dahil sa sobrang init, minsan naman kahit umuulan, panahon, nagbabawas pa rin yan. Minsan dahil sa, siyempre mainit din ang nagagawa yung motor natin. So yan. Dati nag-water change ako, tinatabo ko lang. Eh dahil ngayon, meron tayong, kung napapansin nyo, may maliliit na isda. Ayan o. Pag tumatabo ako, may nasasama lagi. So kawawa naman. Dito na tayo kuha sa galing sa filter. So hindi ko na videoan siguro. Mahirap mag-isa lang. Videoan ko na lang pag tapos na ako dito sa taas. Yan, kung mapapansin nyo, kahit dito galing yung kinuha natin, malinis siya. Hindi siya ganun kadumi. 2 weeks yan, ha? Walang water change. Yan. Malinis siya. Kaya lang siya kulay ganyan, medyo brown. Ayan, malinis siya, diba? Kaya lang siya kulay ganyan kasi dahil dun sa talisay leaves. Kung gusto nyo hindi magkukulay brown, babad nyo muna ng siguro 2 days. Para hindi magagayan yung kulay ng ano niya. Pero sa akin, okay lang naman ganyan ang kulay. Walang problema yan. Ayan, 2 weeks yan, ha? Walang water change. 30 to 50% ako mag-water change. So, tuloy ko lang. So, yan, hanggang dyan yung binawas ko. Ayan. Lumabas tong isang sa pinakaibabaw. Tapos, ang tindi nitong male. Nakikipag-agawan sa apple snail nung patay na <laughs> superworm. Siya ulit tumira. Kinakain na ng apple snail, eh. Hinila niya pa eh. <laughs> Tindi talaga eh. <laughs> Ito, yan. Napapak niya pa rin, hindi pa rin ubos. So, tuloy ko muna yung water change ulit hanggang sa pinakaibabaw lang nito. Hanggang malubog lang tong pinakaibabaw natin na hide. Kaya magsasalin na ako ng tubig galing dito sa aking staka ng tubig. Maubos na nga, lampas na kalahati. So, bali ang diskarte ko lang. Yan. Tapos, dito sa kabilang side ng buhos ko. Dito sa side na to, para ikot yung tubig, punta dun sa pump. May mga dumi-dumi sa ilalim na yan na galing sa mga nalusaw na halaman sa ibabaw or itong mga pira-pirasong talisay leaves. Para umikot doon, papunta doon sa pump, at dito, mafi-filter. Babagsak siya dito, wala na masyado nung ganun. So, ganun lang diskarte ko.
Buksan ko lang yung pump, tapos tuloy ko na. Ganun lang din. So ayan, nabuksan ko na yung pump. So ayan, kita nyo, gumagalaw yung mga dumi dito. Ayan, na istorbo yung dumi sa ilalim. So pag dun kasi nagbuhos, so para umikot, ba? Buhos ka doon, ikot, gagalaw yung tubig, papunta dito, may higop ng pump. Paakyat, malilinis niya doon. So ganun lang. Ganun lang ako mag-water change. Simple lang. Lahat naman kayo siguro, alam niyo na yung kanya-kanyang diskarte rin naman. Pero ako sa akin, okay yung ganito. Yan, ewan ko lang sa inyo. Pero kung gusto nyo gayahin to, okay lang naman. Pero sa akin kasi, kaya ito ginagawa ko, effective sa akin. Nakita nyo naman, 2 weeks na bago ako nag-water change. Ang linaw pa rin, di ba? Yung naipon natin dito. Kulay brown lang talaga dahil dito sa talisay leaves. Nagkukulay talaga siya sa tubig. So sabi ko nga, kung ayaw nyo nang nagkukulay sa tubig, babad nyo muna ng kahit 2 days sa timba o kung saan man bago nyo lagay dito. Basta kailangan yung gagamitin yung ganito, yung bulok na bulok na, yung tuyong-tuyo na, para hindi na siya mabubulok sa tank nyo. Kasi pangit pag yung mabubulok pa, mas maganda yung tuyong-tuyo na talaga. Yung malutong na pag ginaganon nyo. So yun, tuloy ko lang to. So yan, okay na ako dito. Ayan, hanggang doon lang ulit, sakto sa pinakaibabaw. Medyo malabo pa ng onti kasi syempre nagalaw yan. Buhos tayo ng bagong tubig. Mga 5 to 10 minutes, pag tumining yan ulit, makikita nyo na ulit yung linaw. So ayan, sumuko na yung malaki. Binitawan niya yung China superworm. Binigay niya na sa apple snail. At mukhang dudukutin naman itong isang crayfish natin. Yan, siya naman makikipagbrasuhan dun sa <laughs> apple snail. Yun, at nakuha niya na. <laughs> Ubos niya na yung sa kanya eh. Nakuha niya yung apple snail. Ang galing. Ito, parang tinatamad na siya eh. Unti-unti na lang siya kumain dyan. Ayun, pakagat-kagat na lang. Pero at least kinakain niya pa rin. Yan ang isang abangan natin na possible mag-buried or ito. Kasi parang ito yung kasama nung male. Itong malaki male natin. Parang ito yung kasama niya dun sa na-videohan ko na magkasama sila sa hive. So malalaman natin after siguro 3 to 4 days. So ayan. Tapos na ako dito sa taas. Ayan, pansin nyo, wala na masyadong plant. Yung kangkong na lang, tsaka gapi grass, tsaka konting hornwort.
Yan. Dadagdagan ko pa yan siguro ng guppy grass sa hornwort na lang. Hindi na ako maglalagay ng water lettuce kasi bihira maarawan tong spot na to kasi tago nga itong area natin. Sa likod lang to eh. So, ang tendency nalulusaw. Tapos, dito, siguro water change ko. Mag-water change na rin ako konti dito. Siguro dalawang baso lang. O, yung baso natin na pinangsasandok doon. Tapos, parang binitawan niya na yung ganyan. Dito ang kailangan natin bantayan na baka hindi niya ubusin. Kasi ang filter nito, yung sponge filter lang o yung side filter. Pag hindi niya inubos, alisin ko agad yan. So, mag-water change muna ako. Siguro unahin ko na lang dito para hindi siya maistorbo. Kasi malaki-laki naman. Konti lang din mabawas ko dito. Siguro 15 to 20% lang. So, gawin ko lang muna para mabilis. So, ayan mga boss. Tapos tayo mag-water change sa lahat. So, ayan, medyo tumining na. Ito nyo, malinaw-linaw na ulit. Ayan. Dito sa side na to, onti na lang. Pero patining na rin. So, ayan. Dito rin. Water change ako ng tatlong baso. Yung baso natin na kanina na ginagamit. Tapos dito rin. Dito, hindi mo na masyadong madumi pa dahil wala naman masyadong load to. Tatlong pirasong maliit na isda. Tapos mga snail. Tapos isa lang yung buried lang natin na isa. August 8 buried. So, yun lang mga boss. Tapos nga pala, yung sa stock water natin dun ay naubos na. Ayan. Ubos na siya. Or parang tatlong baso na lang o lima. Ginagawa ko lang pag nag-stock water ako ay pinupuno ko yan. Ang nawasa lang din. Tapos nilalagyan ko na rin ito para mas okay. Kung maliwanag ba. Ito. Ayan. Aqua Cure. Nabili ko to sa online lang din. Meron ito sa Lazada, sa Shopee. Ayan, ginagamit ko. Pinupuno ko to. Tapos, nalagyan ko siya ng 5 takip nito.
Yan, tapos stock lang siya ulit. Mas mapapabilis niya lang yung pagtanggal ng chlorine dun sa tubig. So, sabihin natin mga 2 to 3 days pwede nyo nang gamitin agad. O yung iba nga sinasabi, 1 to 2 days lang pwede na. Pag meron kayong pangtanggal ng chlorine or dechlorinator. So, yun lang. Yung diskarte ko lang. Simple. Para pag water change ako, hindi ka na gagawin sa kukuha ng tubig. Yan. Ito lang yung stockan ko ng tubig. Para dito sa kanila. Magagamit ko na yan ng mga sabihin natin dalawa, tatlong water change para sa lahat. So, yun lang. Simpleng diskarte ko sa pag water change. Kung ma-apply nyo sa inyo, okay. Kung iba yung diskarte nyo, okay lang din. Kasi sa akin, ito yung ginagawa ko kasi ito yung effective sa akin. So, kita nyo yun, kahit 2 weeks na akong bago nag water change, ay kita nyo malinaw pa rin yung tubig ko. Basta sisipagan nyo lang yung paglinis ng foam filter dito sa taas. Kasi pag, sabi nga, pag meron kayong mga tube, plants, na naglalagay kayo ng ganyan, no? Talisay leaves, pag yung nadudurog na siya, yan, o kaya yung mga nasa taas nyo is natutunaw, nagiging ganun, nahihigop siya ng pump nyo, so mabilis mag ano doon, magbara. Na mga 2 to 3 days linis na kayo lagi. Yun lang, kaya siguro yun din dahilan ko kaya hindi na ako maglalagay ng maraming water lettuce. Ano na lang, ganyan na lang. Tsaka napansin ko rin ano eh, maliwalas tignan, hindi magulo. Ang hirap kasi pag puno-puno yung ibabaw, ang hirap, lalo na pag yung mga ayusin sa loob, yung kukunin ka, o kung ano man. Yun lang. So, siguro simplehan ko na lang yung setup, ganyan na lang. Yan, kangkong na lang. Magdadagdag na lang ako ng gapi grass tsaka hornwort kasi kinakain din naman nila yan. Tsaka, ano rin natin yan, para sa pagpapababa ng ammonia. Pag may mga natitira kahit paunti-unting pagkain sa ano natin, sa tank natin. So, yun lang. Tapos dito sa dalawa, pag malapit na sigurong bumaba yung mga kraylings nila, lalagyan ko ng maraming ano to. Ito, lalagyan ko ng maraming gapi grass sa hornwort. Ito rin, para magsilbing hide nila. Tapos magdi-DIY lang din ako nung maliliit na hide. Siguro yung ano, yung straw ng milk tea or yung sa sago, putol-putulin ko, tapos ihilera ko na lang dyan. Sisiksik ko sa isang PVC.
Tapos yun, putol-putulin ko na lang or lalagyan ko ng pabigat. So bahala na. Matagal pa naman yun. Ano pa to? Wala pang isang buwan tong unang na-buried natin. So magkakaalaman na lang. Mag-update ulit ako pag may mga kakaibang nangyari. May mga idadagdag, may gagawin ako sa setup natin. Para nakikita nyo rin kung paano yung diskarte pag mga newbie. Para kung sakaling baka effective sa inyo or gumana sa diskarte nyo is ma-adapt nyo, magawa nyo sa setup nyo sa tank nyo. Kung hindi naman, okay lang din kasi sa akin basta ginagawa ko to, ito yung effective sa akin. Tsaka nakita ko rin to sa iba, napanood ko sa YouTube, nabasa ko sa mga group. So ang naging diskarte ko lang ay kumuha lang din ako ng mga naging diskarte nila doon. Tapos tingnan ko kung ano yung pupwede sa akin sa setup kong ganito kasi ano naman, budget meal lang yung setup natin. So yun, sana may matutunan din kayo, may mapulot din kayo yung diskarte sa mga tulad kong newbie. Ma-apply nyo sa simpleng setup nyo tulad na sa akin. So yun, salamat sa panonood. Next video ulit pag mayroon tayong update o may ibang nangyari ulit na kakaiba. So yun, salamat.